Ayan, bumaba na at kumain yung driver. So, may nakita akong papaya dito. Titingnan natin. Tatanong tayo. Magkano po kilo? Matamis po kaya yan? Ayan. Ito yung mga papaya niya. Anong lugar na nga ito? Ah, sa Mabitac. Ayan. Mabitac, Laguna. So, ayan. Bibili lang tayo ng pangkain natin. Sa Mabitac pala ito. Saging, di kayo nag-ano?
Ano po, sabi
Saging? Yung ganyan, saba?
May magdi-deliver pa man na.
Ah, okay. So, ayan. Bibili lang tayo ng ating pangkain. Ayun. So, ito. Araw-araw ba kayo meron to?